Hello mga idol!
Hello, mga idol.
Yan, kamusta po kayong lahat mga idol? Magandang gabi po sa ating lahat mga idol. Ang video na ito mga idol ay nagpapasalamat po ako sa isang tao na may mabuting kalooban mga idol na nagbigay sa amin ng biyaya. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan ni Sir mga idol kasi ayaw niya ipabanggit. Pero alam ko sir, makikita mo rin ang video na ito. Kaya nagpapasalamat po ako sa iyo ng marami sir. Sana marami pa rin kayong matulungan na kagaya ko. At marami din ang bless na darating sa iyo, sa iyo sir. At sana'y marami din ang katulad mo na may mabuting kalooban. Yan. Maraming maraming salamat po sir sa lahat. God bless po sa iyo at sa buong pamilya mo sir. Yan, shout out po sa inyong lahat mga idol.
Alam nyo po mga idol, isa lang po akong baguhang content creator dito po sa social media. Hindi man tayo sikat mga idol katulad ng mga content creator na mga bigatin talaga. Tayo po ay nagsisimula pa lang mga idol, pero marami naman po tayong napapasayang tao at nagugustuhan yung mga video ko ng maraming tao mga idol. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat sa inyo. Hindi ko man po kayo kakilala. At salamat din po sa mga pamilya ko at mga kapitbahay ko na nakasuporta pa rin sa akin at sa aking pamilya mga idol. Nagpapasalamat po ako sa isang tao mga idol na nagustuhan niya po ang video ko. Kaya binigyan tayo ni sir ng biyaya mga idol. Akala ko to mga idol, sa social media ko lang to nakikita yung meron nagbibigay ng biyaya. Pero ngayon mga idol, in real life pala na meron taong mabubuting kalooban mga idol. Pero bago tayo magpatuloy sa ating kwento mga idol, magsha-shoutout po muna tayo sa mga mahal nating followers.
Yan, hello mga idol. Shout out na tayo mga idol. Shout out ako kay Sir Edgar Buligan the third from Buligan Family, La Carlota, Negros City Occidental. Shout out po sa inyong lahat. At kay Rolando Laceda from Panabo City, shout out idol. At kay Sir Alfredo Bignote from Valenzuela, shout out idol. Edita Flores de Flor from Press Rojas, Capiz. Yan, shout out idol. Shout out din kay Sir Richard Kuha from Mindoro. Yan, may gabi sir, salamat. Shout out din kay Sir Mahilom Don from Cebu City. Yan, shout out idol. May gabi sa mo idol.
O kay Ruben Awog from Biñan, Laguna. Shout out idol. Kay Sir Alan Hipolito from Pampanga. Yan, shout out idol. At kay Sir Ronel Olivia watching from Cavite. Yan, shout out idol. At kay Iggy Martin from Bulacan. Yan, shout out po. At kay Orly Perez from Bulacan din. Yan, shout out idol. At kay Sir George Castañeda from Cavite. At kay Sir Randy Comunical from Antipolo. Yan, shout out idol. At kay Sir Reynold Gumarang from Pulilan, Bulacan. Yan, shout out idol. Shout out po sa inyong lahat. At kay Sir Benjamin Tan from Pangasinan. Yan, shout out idol. Maraming maraming salamat po sa panonood at suporta po ninyo mga idol. Yan. God bless po. Marami tayong nabili mga idol. Meron tayong karne. Yan. Tapos isda. Ito, ang laki. Oh. Yan, laki yan dol. Para ihaw. Tapos bibili rin tayo ng karneng manok. Yan, karneng manok din ito mga idol. Para iinasal. Yan. Kaya ito, may pan. May pan tayo. Tapos, saging. Yan. Saka gulay. Yan lang. Yan. Lutuin natin yan mga idol ha. Abangan nyo.
Tumaas pala ang kilo ng karne dito mga idol. Tumaas ng sampung piso. Pero nakabili pa rin tayo kasi masarap man ito kainin mga idol pag minsan lang tayo makatikim ng ganito. At bumili pa rin tayo ng dalawang paa ng manok mga idol kasi request ng mga anak ko ay iyawin, gawin nating inasal para makatikim rin sila ng inasal mga idol. At yung karne naman po ay estopado ang gagawin natin. Simpleng estopado lang po mga idol. Ang tawag po dito sa amin ay estopaw sa salitang Chabacano sa Zamboanga. Yan lang pala ang simpleng rekado mga idol ang gagamitin natin sa ating estopado. At magmarinate po tayo gamit ay toyo mga idol at kalamansi lang po. Pinigaan ko lang po dyan mga sampung piraso po. Naglagay rin po ako ng isang pirasong oyster sauce mga idol at pagkatapos bawang at nilagyan ko na rin po ng ketchup mga idol para manamis-namis talaga siya pag ihaw natin yung paa ng manok. At hinalo-halo ko na lang po yan mga idol. Pero wag po kayo mag-alala kasi malinis naman po yung kamay natin. At naghiwa na rin po ako mga idol ng sibuyas, luya at saka atsal or bell pepper. Hinugasan na din pala ni Missus yung kawali natin mga idol. At meron pala tayong saging dyan mga idol na yung nabili natin napakatamis. Mahilig pala ito mag-makeup makeup si Mikmik mga idol ha. At yan, nagpapabaga na po yung isang anak ko kanina mga idol. At naghiwa na rin po tayo ng patatas at carrots. Ganyan lang pala yung paghiwa ko mga idol. Pero nakadepende po yun sa inyo ha.
Kasi iba-iba tayo sa diskarte mga idol. At habang mainit na po yung ating kawali mga idol ay nilagay ko na po yung carrots at saka yung patatas. Inuna ko pala yung pinirito para mamaya madali lang po malambot mga idol. Kayo po ba mga idol, ano ang inuuna ninyo? At paano po kayo magluto ng estofado mga idol? Kasi ako mga idol ay ginisa ko muna yung mga lamas at pagkatapos yung marinate nating karne mga idol ay ganyan ang ginawa ko. Alisin ang kutsa ko muna ang marinate na karne natin mga idol. Pag malambot na po, doon na po ako lalagay ng carrots at patatas at saka yung tomato sauce mga idol. Pati na po yung ketchup nilagay ko na. At naglagay na rin po ako ng kaunting tubig mga idol para meron din sabaw-sabaw yung mga anak ko. Hinalo ko lang po yan ng saglit mga idol, tapos pinakita ko po sa inyo yan, malambot na po yan at masarap. At tinuruan ko pala yung anak ko mga idol na paano magluto para paglaki niya marunong din siya mga idol. At siya na rin po yung pinatimpla ko sa aking niluto mga idol. Naglagay lang po siya ng kaunting magic sarap mga idol, tapos bitchin. Hindi na po siya naglagay ng asin kasi, kasi manamis-namis naman yan mga idol. Dalawa pala sila dyan mga idol, si Mikmik at si Gwin-Gwin yung tumikim. Sabi na ni Mikmik, tama na, okay na daw. Agad ko naman po kinuha mga idol ang ating estofado kasi meron pa tayong lulutuin.
Yan mga idol, magsugba na tayo. Yan. Ang sauce idol atin to i ano i pahid sa kanya.
Pahid.
Yan.
Nilagyan ko lang pala ng kaunting mantika mga idol yung marinated sauce natin para mabango din yung inihaw natin na paa ng manok mga idol. Pero mas mabango to talaga kung nilagyan pa natin ng tanglad. Nakalimutan ko kasi bumili ng tanglad mga idol. Yun pala ang napapabango. Tamang antay lang po si Mikmik sa tabi mga idol kasi gutom na daw siya. At pinatingnan ko na po kay misis kung okay na ba yung inihaw natin o ang inasal. <laughs> Sabi niya okay na daw, kaya kakain na daw sila mga idol. At naghukad na rin ng kanin si Gwin-Gwin mga idol. Diyan pa rin kami kumakain sa maliit na mesa mga idol kasi bukas ko pa aayusin yung malaki. Tara mga idol, samahan niyo po kami sa hapunan na masarap na ulam ngayong araw mga idol. Lord, thank you sa blessings. Mga idol, sa hindi pala natin na shout out, shout out pa rin po tayo sa susunod na upload natin. Abangan lang po parati ninyo mga idol ang video natin mga idol. At sa mga baguhang followers dyan, welcome po kayo dito sa page natin mga idol. Pwede rin po kayo mag-comment mga idol at mag-request na rin po. Sir, maraming maraming salamat po. Nabusog po kami at sana po sir ay Napasaya ka namin sa gabing ito. Sana sir, marami pang taong katulad mo na mabubuting kalooban. Saludo po ako sa inyo sir. Kain po tayo sir sa hapunan. Maraming salamat din po mga idol sa panonood ng video natin. Kung sino man po sa inyo mga idol ang gustong magpa-shoutout, comment lang po mga idol kasi araw-araw po natin yan binabasa ang lahat ng mga comment ninyo mga idol. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video at mag-iwan na rin po ng comment mga idol para malaman po natin kung saang lugar umabot yung video natin mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.